Ito naman yung circle dito. Pasok lang ako dito. Hindi ka bawal. Circle to. Ito yung ating binablog na circle. Ano kayang plano dito? Ganda oh. Pabilog. Tinatamba ka na. Tapos nga pala mga boss, sa hindi pa nakakaalam, ito ay tapat ng Hacienda Escudero. Tapos yung kabilang yun ay subdivision. Ito ang magiging rotonda ng i-exit ng expressway at saka papasok ng expressway. Napaka ano na, yun oh. Napakalapad. Ano kaya balak dito? Tinabunan na yung, parang klaseng ano, klaseng sasamintuhin din. Pinapatag eh. Ano kaya mangyayari dyan? So abangan na lang natin ang susunod na kabanata. Ayan pala ang naman, wala pa masyadong nagagawa dito. Teka, silipin na din natin yung ano, yung ginagawa doon. Yung pinaka exit, pinaka toll gate. Puntahan natin. Ano? Bakit may mixer? Klaseng magbubuhos ngayon. Ah, nagbubuhos pala. Are oh. Nagbubuhusan na rin parteng are. Binubuhay din yun para malawak ang kalsada.
Okay, dito ako pupwesto. Tingnan natin yung exit. Pinaka toll gate. Yes, mga boss, ito po yung interchange dito sa Tiaong, Quezon. Yan po yung exit na pagka ikaw ay galing ng Maynila, dire-diretso ka doon sa may pinaka-tunnel para ikaw ay makalusot doon sa pinaka-toll gate. At yan po ay halos ay patapos na. Siya nga pala, meron tayong update nitong huli doon sa may Barangay San Benito. Napakahaba na rin po noon, panoorin nyo po yon. Yun po yung ating huling update at saka yung Santo Tomas Interchange na hindi tayo natuloy dahil inabot ng ulan. Okay mga boss, at ito po yung pinaka magiging toll gate niya papunta doon sa may circle.
Yes mga boss, maraming salamat po sa panonood ng video ito at kung bago ka pa lang sa channel na to ay siyempre lagi naman nating pinapaalala na huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe kung kayo po ay naandito na sa ating YouTube channel dahil nagagawa po tayo ng mga video na tungkol dito sa SLEX TR4 hanggang sa ito ay matapos. Salamat po!